Kita nyo naman, oh. Um, tinangay na yung lupa namin. Ayan, wala naman dyan na gaano nag-landslide, oh. Grabe yung ano dyan, oh, tubig na nagbaha dyan. Pa, umikot-ikot siya, parang ano, ipo-ipo. Paikot siya. Ay, nandito na, ang linis na dito, oh. Ay, may lu may butas pa. Ay, may natumbang, ano, ano to? Anong klaseng puno to? Ewan ko anong klaseng puno to. Hindi naman to galing sa amin, inanod lang. Ay, puno ng niyog. Ano, inanod lang. Ito pa. Inabot pa to ng baha. At least naging malinis na dito, oh. Malinis na. Ay, ang, ang daming basura. Yung mga naanod siguro yung mga ano nila, gagamitan nila, naanod. Kawawa naman yung iba. Kawawa yung iba eh.